Hello, what's up guys? So, nandito na naman ako. Nagbabalik ang iyong kaibigan, Ghie Mix Vlog. Sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutan subscribe ang subscribe button at ang all na sa notification bell para laging updated sa aking mga videos araw-araw. So, nandito kami ngayon guys, sa loob ng sasakyan at ito kami. <laughs> Nag-ano kami on ride. So, joyride kami ngayon dahil uh, hini hinahanap namin yung aming <laughs> aming location. So, ayan. Itong mga kasama ko, tumatawa sila. At ayan. <laughs> Hindi sila marunong ng pagkain. <laughs> Nagugulat kasi sila sa akin nagsasalita mag-isa.
Gago ka.
<laughs> Maghanap ako ng ano na naman ito.
Lalong magiging mayam, magiging rich to kasi vlogger na.
Location. So, malay mo. <laughs> Malay mo, di ba? Oh. <laughs>
Lalong magiging, lalong magiging mayaman na <laughs> kasi vlogger.
Nagugulat ang mga kasama ko sa akin eh. Ayan. <laughs>
Kukunin na lang tayo ng Tagalog.
Enjoy, enjoy, enjoy lang guys. Pero sa totoo lang, kung makipag-selfie ka, yung ano naman, <laughs> yung medyo may itsura naman, hindi yun. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Hindi ako mag-aaksaya ng oras oy, na makipag-selfie. Pag ganun, crowded, very crowded. Tapos ala, yung tao na pupuntahan mo, buti naman sana kung sila Coco Martin, <laughs> sila Jeric Raval, sila, sino ba yan? Mga artista na ano ko, mga gustong gusto kong panoorin. Sila Robin Padilla, ganun naman yung mga dapat mga pupuntahan, mga Cesar Montano. <laughs> Di ba dapat yung mga pupuntahan, dapat sila yung mga kaselfie nyo. Para naman ano, para naman magandang tingnan, hindi yung mukhang palaka, charot. <laughs> Joke lang. <laughs> Mukhang palaka. <laughs>
Mga tingnan mo.
Okay na. Abi nga tawang mapan mga selfie kanya. <laughs> O sige, one hundred lahat na ano. <laughs>
Kung ayaw nyo na, kung nabibigatan kayo sa one hundred, pwede fifty pesos.
Ah, nabibigatan kayo sa one hundred fifty pesos na lang.
fifty, pwede naman.
fifty pesos maki, maki-selfie.
Oh, selfie kayo sa amin.
<laughs> Ayan, oh, maka-selfie nyo yan. <laughs>
Watch out.
Oh, fifty na lang daw yan. fifty. <laughs> Ikaw magkano? Magkano? one hundred o twenty?
fifty.
<laughs>
Wala. Ala, late na ako, oh.
Thank you so much for watching. Ayan. Enjoy, enjoy lang guys. Shout out dun sa mga mga vlogger dyan na malaki man o maliit.
Ang tulungan nyo naman, yung mga dapat karapat-dapat na tulungan, yung mga may mga anak na marami. So, hindi ko sinabing ganun na, hindi ko sinabing parang ako yun. <laughs> Maraming anak. <laughs> Pero pwede naman. O, di ba? Dapat yung mga may mga anak na pinapaaral ang mga tulungan ninyo, hindi yung single. Tapos, para sa sarili lang. Dapat yung mga tulungan nyo naman, yung mga may mga kailangan gagawin para sa ano. Kung totoo yung mga pinapakita nyo dyan na pera ng lalaki, mga milyon-milyon ang mga tinutulong ninyo. Ang tulungan ninyo, yung mga nangangailangan talaga. Ayan, shout out sa mga viewer dyan. At sana mapanood nyo itong video na to. Bye-bye! Have a nice day sa ating lahat.